Not sponsored by Homie. Yan. Si Rain yan. Nag-repack.
Yan, dalawang kilong bigas.
Yes, dalawang kilong bigas. At marami pang noodles.
At plato.
Plato. Bukas na yon.
Kogyo.
Okay tayo eh. Kaya talaga, mas malayo. Ito, di ba?
Yan yan sinasabi ko na ano, bago.
Nawala ng control na yan.
Mm.
Ay, pababa eh, di ba?
Buti ka mo dyan na siya sumalpok.
Correct. <laughs> Buti walang bahay nga eh.
Tulog ako lang nga.
Oo, Marikina. Karugtungan na ng riverbank. Katakot talaga.
Here we come, DARAITAN!
Yan. Yung monumentong yan.
Yan tayo, no? Pasok tayo dyan, maglatag tayo ng tent. Uy!
Nandito na po tayo sa Barangay Daraitan, kung saan tayo ay kakanan. Kanina masaya kami papunta dito, pero nung nakita namin ang lugar, bigla kami nakaramdam ng lungkot. Kakaiba yung mga nangyari, talagang wipe out. Yung kulimlim at maulan sa paligid, parang nakakalungkot sa pakiramdam talaga. Hindi pa kami nakakapagbaba ng aming mga pang-ayuda, si Kuya Biboy nagbigay na agad ng pasasalamat mula sa ating grupo. Salamat sa mga gulay, Kuya Biboy. Salamat po sa inyong lahat.
Ah, nakikisa po kami sa bangkero, yung pong ano, tolda. Yung itinawid po, babalik na po, may
Oo, sayang! <laughs>
Ano po ang pagawa itong ibibigay sa inyo? Nabigyan na rito o ibibigyan pa? Dadagdag dito. Gawad, pipili ako dito, ha? Bago ka na pumunta dyan, salita muna.
Ang ating mga relief goods ay isinakay na sa mga bangka. Yan ay dadalhin pa sa kabilang ibayo, mga isang oras pa ang lakaran. Hindi na po kami sumama sapagkat kami po ay masyado na rin gagabihin pagkatapos makarating doon sa area na yon. Kaya po si Kuya Biboy ay nagmagandang loob na siya na lang po ang mag-aabot mula sa seventy families na ating ipamamahagi sa kanila. Ang video po na ito ay ipinadala po sa amin, patunay na nakatanggap na po ang ating mga beneficiaries ng ating mga relief goods. So maraming salamat po Kuya Biboy at kay Ma'am na nagmamalasakit na tumulong sa kanilang mga kababayan. Maraming salamat din sa mga sponsor natin na walang sawang sumusuporta sa T M T R, sa Sagip TokzGearOutdoors. Maraming salamat po.